Ngayong February twenty-five, huling araw ng Martes ng buwan, gawin niyo po ang bagay na ito sa umaga upang hindi ka na mamalasin, dadami ang inyong pera at iyong customer sa negosyo, at hinding-hindi ka na malulugi pa. Huwag mong palampasin ang pagkakataon na yumaman sa buhay. Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng panibagong gabay pampaswerte para sa huling araw ng Martes sa buwan ng Pebrero. Gawin niyo po ang bagay na ito upang sa gayon ay palagi ka ng swertihin at hindi hindi ka na mamalasin pa. Bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang at nakadepende na po sa atin kung gagawin natin ang mga bagay na ito. Kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maaaring skip na lamang po muna ninyo ang video na ito at kung ikaw naman ay may one hundred percent paniniwala sa mga kapangyarihan ng gabay at pampaswerte, panoorin niyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po tayong matutunan sa gabay na ating gagawin ngayon. Kumuha lamang po kayo ng munggo na nakalagay po sa mangkok at saka isang buong bawang po. Ang munggo ay isa rin sa mga bagay na ginagamit na pampaswerte at subok na subok na po ito. Dahil ang munggo po ay sumasagisag sa pagdami ng mga blessings at lalong-lalo na ang kaperahan. Dinodoble at triple po ng munggo ang bawat perang dadating sa ating buhay, bunga ng ating pagsisikap sa araw-araw. Ang bawang naman po ay nagtataboy ng kamalasan at nag-aadya rin po ng swerte. Ipatong lamang po ang bawang dito sa munggo dahil itong dalawa po ay napaka makapangyarihan din at tiyak ikaw ay makakaranas na ng kasaganaan sa iyong buhay. Gawin niyo po ito sa umaga ng February twenty-five po kapag mayroon na po kayong munggo at bawang, humarap po kayo sa inyong gawing silangan habang hawak ang mangkok na may munggo at bawang. At saka mag-wish po kayo ng walang gamit ng salitang sana at direct to the point dapat ang pagkakawish po ninyo upang hindi po magdalawang isip na pumasok ang swerte. Halimbawa po, sa pamamagitan ng munggo at bawang, doble-doble ang blessings at kaperahan na darating sa amin. Hindi na ako malulugi, makakabayad na ako sa utang, makakabili na ako ng pinapangarap kong sasakyan. So mga ganyan po na wish. Depende na po sa inyo, basta tandaan na galing sa puso dapat ang pag-wish at paghingi ng mga ninanais po natin. Pagkatapos po nating mag-wish ay ibilad po ito sa sikat ng araw hanggang sa alas otso ng umaga po. At pagkatapos ay maaari nyo na po itong ipwesto sa inyong dining table at sa may altar or sa inyong tindahan po. Dahil ito ay maghahatid sa inyo ng swerte at kasaganaan. Basta ay sabayan lamang po natin ng dasal at sipag at tiyaga palagi. Tandaan din po natin na kapag tayo ay gumagawa ng mga pampaswerte, dapat ay magaan po ang ating pakiramdam, walang aligaga at maliwalas ang ating kalooban. Huwag mabad mood para hindi masayang ang ating effort sa paggawa ng pampaswerteng ito. Paalala lamang pong muli, ito ay pawang gabay lamang at mas mainam pa rin na sabayan palagi natin ng kilos at tiyaga at lalong-lalo na ang dasal sa Poong Maykapal.
Huwag nating iasa ang ating kapalaran palagi sa mga gabay dahil hinding-hindi ito gagana kapag tayo ay tamad at walang pananalig sa Poong Maykapal. Kaya aside sa mga pampaswerte, dapat doblehin natin ang sikap palagi at magdasal po tayo dahil iba pa rin ang kapangyarihang hatid ng ating Panginoon. Nawa ay maging positibo tayo palagi at nawa ay maging masagana ang ating pamumuhay sa taong ito. I claim it, I claim it, I claim it. Good luck and God bless po sa ating lahat.